Uh, ito pong click nito ay nadaga po siya, ayaw po gumana yung tail light. Ayan po, wala po siyang tail light. Oh. Uh, titingnan po yung kuryente nito sa tail light. Ayan po yung kuryente niya, panay putol po, ngat-ngat na po ng daga. Ano, panay putol po kasi yung kuryente niya. Hmm, ayan pa po sa ilalim, may ngat-ngat pa rin po. Ali, dyan sa may tail light niya, ayan. Putol-putol yung kuryente. Ali, puputulin na po natin niya, papalitan na po natin ng bagong wire. Ayan po yung bagong kuryente niya. Oh. Pinalitan na po natin yan. Ah, malinis na. Ayan na po, gumagana na po yung tail light niya. Okay na. Ah.